Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Jinan.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Jinan.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo, yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no?
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, isa-isahin natin yung mga battles ni Fortune kasi ito yung nirequest to ng isa sa mga viewers natin. Actually tatlo yung request niya. Fortune versus Ismael, which is ito, re-reviewin natin. Tapos yung isang laban ni Fortune, na-review ko na yon, uploaded na yon sa channel natin kagabi. Iba yung nag-request eh, 'di ba? So, yun yung battle ni Fortune kay Rizmark. Si Fortune mismo yung nag-request ng battle na yun na reviewin ko. Tapos ito, may isang viewers tayo na nag-request ng mga battles ni Fortune, kaya isa-isahin natin. Dalawa lang naman to. So, Fortune versus Ismael ngayong gabi. Tapos mamaya, after neto, yung Ismael, I mean Fortune versus Nasha naman. So, ayun. Ewan, siguro big fan. Ayan, shoutout kay Fortune. Big fan ni Fortune tong nag-request na to. Shoutout kay L. L lang yung pangalan ng YouTube channel niya or ng account niya dito sa YouTube, di ba? L lang mismo. Tapos yung profile niya is si Light, yung sa Death Note. Tama ba? I think si Light yun sa Death Note. Yun. So shoutout kay Light tuloy. Shoutout kay L sa Fortune versus Ismael na battle. Debut battle daw to ni Fortune eh. So tignan natin. Ang ikli lang ng battle, 9 minutes lang. Siguro katumbas to ng 1 minute sa flip top, parang ganun. Kasi ang bilis lang eh, no? So yun, huwag natin patagalin. Umpisa na natin to. Shoutout ulit kay L, Fortune versus Ismael game.
5, let's go! Yo! Siya si Francis! Jongko! Mukha pa lang, alam nyo nang siya'y pangit! Chongo! Nakakasali lang to sa mga battle kahit bobo. Pero yung boses pag nagra-rap parang nagtang twist. Nangongo. Trip nila ng bakla niya mag-dine in sa Sogo. Sabay kain with matching, labing-labing at lolo. At pagpagod na yung bakla niya siya'y matik, magsolo, sabay didilduhin niya yung puwet niya ng 5 feet na troso.
<laughs> Grabe.
Love trip ang homo. Tapos itutuloy mo pa rin kahit namumutla ka na? Pag na-invite ka sa party ni PDD, matutuwa ka pa? Pansin nyo ba? Ako'y tumugma ng tumugma lang hanggang intro'y makaraos. Yan lang kasi yung kaya mong gawin. All 3 rounds hanggang matapos, ito'y sampal sa iyong muka. At sa utak mong nakagapos na hanggang tugmaan ka na nga lang, mas nagawa ko pa ng maayos. Kasi childish yung rhymings.
Okay.
Head, shoulder, knees, and toes. Ako paa, tuhod, balikat, ulo, man ng breaking bones. Kaya kung may name flips ka sa Yossi, kung alam mo man yung meaning ng name flips, siguradong dehins dope kasi kahit ako yung fortune, you're the ones getting smoked, bitch.
Yeah.
Unang banat para kay Ismael.
Solido ah. Walang ano doon, walang sayang na linya doon, guys. From start, gitna hanggang matapos ni Fortune yung round 1 niya. Walang tapon doon. Nakita nyo kung gaano kaganda yung structure ng sulat niya, 'di ba? Ang ganda ng rhymings, ang ganda nung mga multis niya doon. So ang ganda noon, tol. Hindi sa pag-hype ng round 1 ni Fortune, pero to be honest, ang linis ng pagkakagawa. Pulido. Alam mo 'yun? Nasulat niya ng ganun, na-perform niya, I mean, nasulat niya ng ganun kalinis, na-practice niya ng ganun kalinis, at na-perform niya mismo ng ganun pa rin kalinis. Ang ganda, ang sarap sa tenga nung malinis na pagpe-perform niya sa ganung klase ng sulat niya. So, nagustuhan ko 'yon. Hindi na para isa-isahin yung mga punto, no, or mga punchline, pero kung papakinggan nyo ulit kung may time kayo, pwede nyo ulitin, i-rewind nyo na lang tong video. Pero yun, kung nabitin kayo doon, pwede nyo panoorin ulit, itignan nyo. Sobrang linis ng pagkakagawa, sobrang ganda ng structure, tsaka kung paano niya dineliver yon papunta kay Ismael, solid yun. Tsaka yung ender, di ba? Kung may nameplay ka man sa Yossi, kung alam mo man yung <laughs> nameplay, di ba? Ako yung Fortune, pero ikaw yung magiging ano, ikaw yung may smoke. So, angas lang, di ba? May swag agad eh. Okay, Ismael, pakinggan natin.
Let's go!
Yung round 1 game. Game! Sa wakas, <laughs> nakatungtong din sa FRBL. Pero bad trip pa rin ako sa putang inang yan. Di ko maiwasang masaktan. Binigyan mo ako ng kalaban na pag sinisearch yung pangalan sa YouTube, yung lumalabas sa sakyan. Kulit din kasi ng rap name mo eh, no? Fortune.
Fortune.
Ano yon, ikaapat na himig? Gago. Ano yon, ikaapat na himig? Gagawa ka pa ng ingay dito, tanga dapat sa'yo, pinapatahimik. Alam niyo ba trabaho nito sa Iloilo? Tagaalaga ng itik. Lumaki yan sa tahanang walang tinatamasang pag-ibig, kaya lahat ng makita niyang daga ginagahasa sa gilid. Di ako magtitipid ng bara. Pangako sa iyo, bay. Susulitin natin yung unang experience mo sa life.
<clears throat>
Ipapaalala ko lang na yung kalaban mo sa pagkitil to sanay, walang masasayang na oras. Kahit 3 minuto lang yung binigay niyo sa atin. Sa'yo ko ibubuhos lahat yung nawala kong gigil as battle. Pagkatapos nito, promise, mangingilag ka na sa akin habang sinasabi sa sarili na sana di mo na ako piniling kalabanin. Nakakagwara sa minuto.
Fortune, let's go!
Okay. Isang minuto yon? 1 minute lang eh, no? 1 minute lang, sorry, sorry. 1 minute lang per round, no? Yung kay Fortune, feeling ko sobra. Pero sa tingin ko, it doesn't matter eh. Siguro 16 lines lang to. Diba? Pero kay Fortune, feeling ko sobra eh. Pero yun, regardless. Hindi naman ako masyadong stricto sa time limit eh. Pag nagja-judge ako, hindi ako masyadong nagfo-focus sa time. Medyo ano lang, kapag dragging lang siguro, mahalata mo na ano eh, na sobrang haba ng round kapag dragging yung sulat, yung performance, 'di ba? Parang mabobore ka na hindi pa ba ito matatapos? Parang ganun eh. 'Di ba? Pero sa part ni Ismael, medyo nabitin ako doon kasi maganda yung performance niya, no? First time ko siyang napanood and sa appearance niya, akala ko technical yung ano niya eh, yung baon niya. And nagulat ako kasi more on comedy yung naging sulat niya, 'di ba? Tapos tangina ng Fortune, pag sinearch nagiging ano, sasakyan, which is Fortuner pala 'yon. Tapos ano yan, ikaapat na himig. Ayan, tawa lang ako doon. At kung paano niya, yun yung ano, yung sinasabi ni Fortune dito na kung meron ka mang name play sa Yossi, eh, wala eh. Wala siyang name play sa Yossi, pero baka sa rounds 2 and 3 makarinig tayo. Pero ang ganda ng counter ni Ismael dito kasi sa unang round hindi siya nagbigay ng Yossi references kasi ma-disregard yun para sa akin eh. Yung round 1 Ismael, sa tingin ko humabol eh. 'Di ba? Kasi naging maganda yung pagkaka-perform niya. Nagkatalo lang dito sa sulat. Sa performance, masasabi nating dikit 'yon. Maganda parehas yung performance nila. Malinis, tapos sobrang effective din ng baon, 'di ba? Yung mga multis ni Fortune, yung mga punto ni Fortune, yung buong sulat ni Fortune, effective kay Ismael. And then nung narinig ko si Ismael, don't get me wrong, pero solid din 'yon. Na nagustuhan ko rin yung performance ni Ismael, paano niya na-deliver yon. Siguro nagkatalo lang sa content. Kasi si Fortune halo, mix yung pinakita niya. Andun yung may mga jokes din, may mga multis, at iba-iba pa. Kay Ismael naman, I think highlight dito yung comedy. Di ba? More on comedy siya. Pero sobrang dikit ng round 1. Pwede ko nga sanang bigyan ng tabla to eh. Pero sa tingin ko lamang sa bigat ng sulat si Fortune dito. Kaya ibibigay ko kay Fortune ng gaibla lang. 9:8, di ba? Siguro, sige, bigyan ko kayo ng visual. Sabihin natin nagkaroon ng dalawa o tatlong haymaker si Ismael. Possible itabla ko to or baka mapunta pa sa kanya. Ganun lang siya kadikit. Ganun lang siguro 2 to 3 bars lang, 2 to 3 effective lines lang yun yung nilamang. Actually hindi nga ganun eh. Yung bigat lang eh, yung bigat ng yung punto dun lang talaga lumamang eh. Parehas malinis yung performance, parehas effective, pero sa tingin ko mas mabigat yung sulat ni Fortune dito compare kay Ismael. Pero don't get me wrong, solid din yung round 1 ni Ismael. Sadyang hindi lang naging enough yun para pumantay sa round 1 ni Fortune. So, yun. Mas klarong explanation sa naintindihan nyo. Round 2 tayo.
Yo, name flips. Rap name niya, Ismael. Ismael! Pwes, ano pa nga bang dapat asahan kundi wala lang din aber? Harap-harapan kang tatapakan kahit sapakan G ka sir. Di ka naman nanalo, wala kang karapatang maging pader. Kasi pangalan pa lang alam ng itong kalaban, Ismael. Ismael, paki sa mga nag-wordplay ng ganon, gago. Kasi Ismael, putang ina mo, seryoso ka?
Ismael, okay.
Yung pangalan mo nasa Biblia tapos mukhang demonyo ka? Pero Ismael, tapos tinapat sa akin. Tanga na Boss Rayan, Diyos ko naman. Pwes, di ko nabubuhayin tong Ismael, parang ako si Abraham.
Ulit. Pwes, di ko na bubuhayin tong Ismael, parang ako si Abraham, tas imbis na kumantot ako ay nagjakol na lang. Di ko na bubuhayin tong Ismael, parang ako si Abraham, tas imbis na kumantot ako ay nagjakol na lang. Habang yung nanay mo ginagangbang ng mga kauri ni Badang, tapos niregla siya 3 beses habang nasa sinapupunan ka pa lang. Kasi pina-abort ka niya nung nalaman niyang mabubuhay kang tanga lang, kaso palpak pagpapalaglag kasi sumabit ka sa balakang. Pero nabuhay ka pa sa lagay na yan, kaya happy ka malamang, pero mamamatay ka lang din sa mas brutal na paraan. Hihiwain pa ka lang yung walang kwenta mong katawan, tas papasubo ko sa'yo sarili mong burat sa harapan. Sabay uppercut sa bagang, wala ng tawa to talagang puro simangot lang ang aabutin mo sa labanan. Smile ka pa naman, pero di mo na magagawang ngumiti ngayong ikaw na ang pinagtatawanan.
Walang banat, Ismael.
Okay. Sayang, nawala ng konti. Konting-konti si Fortune. Maganda na yung ano eh, maganda yung pasok niya eh, kaso naputol. Sobrang minimal lang naman. Pwede mo siyang i-disregard kung hindi ka naman ganun kaselan na judge. Pwede mo siyang i-disregard lang. Pero sa tingin ko, naging maganda kasi yung round 1 ni Fortune eh. And makikita mo yon, halatang halata dun sa round 2 niya na parang in a glimpse lang. Tangina, nakalimutan ko ah. Umulit. Pumasok. Di ba? So, malaking sa ganitong kadikit na round, madikit dikit kasi yung round 1 eh. 'Di ba? Dikit yung round 1. So, ako, na-expect ko na mas maging intense, mas maging effective si Fortune, mas lumakas, pero nadapa ng konti. Sobrang konti lang naman. Pero sa tingin ko, magmamatter yon sa pinakitang performance ni Ismael sa round 1 eh. Kasi if naitawid ulit ni Ismael to ng malinis at maayos, nang walang halong choke or anuman, baka mabigay natin sa kanya. Pero depende sa kung anong sulat yung mapapakinggan natin kay Ismael. Diba? So, yun. Okay yung name play, pero sa tingin ko medyo napahaba yung setup ng name play na yun, tapos hindi naging ganun ka convincing yung pinaka haymaker, or hindi ganun ka lakas, or hindi ganun kabigat yung pinaka punchline or haymaker. So medyo nahabaan ako doon. Pero nevertheless, maganda pa rin naman. Ismael tayo.
Round 2 game.
Game!
Sa loob ng 14 days, wala akong ibang inisip kundi kung paano ko yan dudurugin sa kamay ko habang pinaglalaruan. Madiskarte to si tropa. Kung san-san lugar niya matatagpuan, nangihingi ng mga barya sa jeep tapos pandada mo lang. Nangihingi ng mga barya sa jeep tapos pandada mo lang. Pag may tama na yung sigago, bigla-bigla yung nagpapaulan, tinataas-taas pa yung kamay ng ganto, kala mo buang. Kawawa mga aso sa inyo, ginagawa mong parausan. Sobrang payat mo, paano ka sa akin makikipagbarakuhan? Sa panlalait ko ngayon, di ka lang aaray, mananamlay pa. Nakakabahala yung pangangatawan na tinataglay niya. Panaghahangin nga yung tropa na ito, tinatangay siya.
<laughs> Go.
Nasilipan pa rin kita ng angle kahit ito pa lang yung battle mo. Pinakita ko lang yung pagiging malikhain ko. Kaya sa mga nagtatangkang humarang, babala rin to, di pa ako kalawangin bilang MC, matalim pa rin yung gamit ko. Time.
Yung banat, Fortune.
Okay, nagustuhan ko yung ano ah. Nagustuhan ko yung sa sobrang payat mo. Tapos pag naghahangin yung tropa, tinatangay. <laughs> Okay, bago sa akin yon, nagustuhan ko yon. Pero hindi lang niya nabigyan ng ano eh, ng kasunod na malakas eh. Ganda sana nun, no? Pero ayun na, first two rounds ni Ismael, jokes talaga yung highlights, no? More on comedy, more on entertainment. So medyo 50-50 yon sa akin. Kasi paano ko ba siya i-explain sa inyo para mas maintindihan nyo? Baka kasi masamain nyo yung ano eh, yung komento ko para kay Ismael eh. Hindi ko siya nakikita as a negative, 'di ba? Maganda yung performance ni Ismael, guys. Siguro naghanap lang ako ng ano, ng another style, another flavor dun sa sulat niya. Kasi round 1, andun na yung jokes, andun na yung comedy. Ibig sabihin, na-highlight na ni Ismael na kaya niya yung comedy or entertainment. Pagdating sa round 2, ako, nag-expect ako ng iba naman, siguro may jokes pa rin pero hindi doon yung pinaka-highlight. Siguro ang mindset ko or ang ini-expect ko is baka may technical dito, may mga bara, may mga, alam mo yun, may mga solid na punto, may mga simile, metaphors, references, mga ganun. Yun yung ina-expect ko. Pero in the end of the day, or after his round 2, napansin ko na comedy pa rin yung ano, yung naging highlight or yung pinakapunto ni Ismael sa round na to. So sa tingin ko, Hindi ito yung ina-expect kong Ismael sa round 2. Kasi yun nga, gaya nga nasabi ko, mas parang ahead yung in-expect ko sa kanya. Pero nevertheless, maganda pa rin. Medyo nabitin lang ako sa style na pinakita niya. Siguro sa mga susunod na battle, baka ma-adjust na ni Ismael yon. Kasi 1 minute lang, eh, 16 lines lang ata to. We don't know eh. Medyo siguro bitin siya sa ganitong setup, sa ganitong 1 minute. Feeling ko bitin, kaya hindi niya ma-showcase yung totoong kakayahan niya. Feeling ko eh. Feeling ko may maibubuka pa naman to si Ismael. Siguro nabibitin lang talaga sa oras na binigay. Pero nevertheless, solid yung first two rounds. Pero this time, I'll go with Fortune pa rin. Diba? So 9-8, 9-8, parehas 9-8 yun para sa akin. Hindi naman bumaba, hindi naman tumaas. Yung kay Fortune, sobrang minimal lang naman nun. Malakas pa rin naman yung pinakita niya. Kay Ismael naman, nag-aantay ako ng solidong linya. Pero yun. 18-16, round 3.
Let's go! Yeah, round 3, seryoso na. Dito na kita tuluyang tatalunin. Pero di ka mababody bag kung ulo lang ang babalutin. First round at second round, ako'y nagawa mo pang hamunin. Pwes, sa fourth di ka na paaabutin, sa third round ka tatapusin. Bugbog at tulog sa suntok na kupo, kawawa sa akin tong binata.
Okay.
Durog ang bungo at tubos ng dugo, tsak dadamahin tong pinsala. Bibiyakin ko ang makakalaban kong to, wala nang takas ang timawa. Titiyakin ko na magkakalasang buto na parang sabaw ng nilaga. Ngayon sayawang umaapoy, tila dragon dance, galawang halimaw kung umarson, pero sa warzone mas nasa jeans ko na pagiging asintado, plus bullseye sunod-sunod na parang cargo pants.
Nice.
Di na para pagayahin ko yung style mong trash, mga rhymes ko di galing rhyme zone, I'm using my own bars at wag nang tutularan to ng mga wak niyang fans pagkat patay tong sinulatan parang war on drugs.
Nice. Ganda nun.
Unang salang ko to sa live at kitang wasak agad.
Similis.
Kalaban basag-basag, wala nang palag-palag. At pagkatapos ng lahat, may solid na madadagdag itong strainer pagkaangat, tsak pulbustong malalaglag.
Banat, Ismael, let's go!
Tinapos na ni Fortune dun. Strongest round. Wala na akong ibang sasabihin. Strongest round. Solido yon. Ang daming punto. Umuulan ng punto. Dikit-dikit. Diba? Solido yon. Yun yung pinakamalakas na round ni Fortune na narinig ko sa buong round. Ay, sa buong battle na to. Ang ganda. Ang ganda ng pagkakalagay ni Fortune doon na doon sa third round ilagay. Ganda nun. Solid yun. Round 3 ni Ismael. Pero sa tingin ko, yung ganong performance ni Fortune, sobrang hirap nun unahan. Diba? Strongest round niya yun.
Yung round 3 game.
Kasalanan ni Boss Rayan kung bakit isang linggo kang di makakatulog ng mahimbing. Makakaranas ka sa akin ng matinding trauma ngayong nagsulat na ako ng taimtim. Wala kang barang madiin. Huwag ka na umasa sa panaginip mo lang ako kayang daigin. Sa madaling salita, di madali yung tinatangka mong panisin, ilusyonado. Di porket na body bag ako sa top tier, easy win na to gago. Sadyang nagpabaya lang din ako nung nakatikim ng sunod-sunod na panalo. Bilang MC, isa yon sa pinakamaling nagawa ko, kaya hayaan nyo kung makabawi ngayong may bago na sa akin pinapalampaso. Ito'y tinadtad. Kunanla ito pang maagang masawi. Ngayong hasana ako't subo kay di nyo na makakanti. Ultimo, pamilya mo, ikay itatanggi kasi pinamukha kong bobo ka at sila mismo yung saksi. Time, isang minuto lahat yun.
Tayo mag para sa laban na yun.
Yo!
Okay, ayun, tinan mo. Nag-iba bigla yung approach ni Ismael. Hindi balanse, men. <laughs> Ayun sinasabi ko sa inyo kanina sa round 2 na nag-expect ako ng performance ni Ismael na mag-iba from round 1 coming to round 2. Tapos, 'di ba, naging same yung approach niya na more on comedy. Tapos pagdating sa round 3, naging technical. So ang ano lang sa akin, wrong move na mag-technical siya sa round 3. 'Di ba? So siguro possible pwede niyang ilagay sa round 1 yon. Yung placing ng rounds niya, yun, sa tingin ko doon nagkaroon ng problema. 'Di ba? Ang ganda nung round 1, ang ganda nung round 2, consistent, tapos biglang sa round 3 nag-technical, which is para sa akin sobrang crucial talaga ng round 3 eh. Kasi yun yung tatatak sa tao eh. 'Di ba? Yun yung tatatak sa tao, yung round 3 mo. And kung ganun yung naging round 3 ni Ismael, sa tingin ko hindi yun enough, lalo talaga hindi yun enough para makuha mo yung ganong, I mean, para malagpasan mo yung performance ni Fortune na sobrang solido. So kung si Fortune strongest round yung round 3, si Ismael naman yung round 3 yung para sa akin weakest niya. Sayang kasi kung nilagay ni Ismael yung round 3 niya dun sa round 1, yun yung spit niya sa round 1. Tapos pagdating sa rounds 2 and 3, consistent siya sa comedy. Baka mas maging malakas pa eh. Siyempre mag-iiba yung tingin natin sa rounds kapag ano, depende kasi sa placing eh, 'di ba? Kung pinerform niya yung round 3 niya dun sa round 1, tapos pagdating sa rounds 2 and 3 is ganun pa rin, malakas 'yun, 'di ba? Pero ang nangyari kasi nag-landslide eh, 'di ba? Nag-perform siya ng malakas sa rounds 2 and 3, then pagdating sa round 3 hindi ganun ka-epektibo. So ano eh, damay eh, 'di ba? Sayang, sayang 'yun. So kay Ismael, looking forward sa mga next na battles dito sa FRBL. Solid ka, men. Siguro nagkaroon lang ng konting conclusion, I mean, confusion sa Kung paano i-placing yung rounds tsaka sa mga kung paano mag-mix up ng estilo, ng elements. Yun lang para sa akin, yun lang yung pinaka-comment ko. Pero the way he performs, solido yun. Pero sa laban na to, I'll go with Fortune, 10 points yon versus 7. Malayo yung agwat so, para sa akin, ganun ka laki yung agwat ng round 3. So, yun, 8, 8, 10, that's 20, 9, 9, 10, that's 28 points para kay Fortune. Kay Ismael naman, 23. 8 and 8, 16 plus 7. So, yun. 28 versus 23. Up by 5 points si Fortune dito. All 3 rounds, Fortune ako. Kung titignan mo naman siya as a whole, step backward ka, titignan mo yung buong yung bigger picture, makikita mo na sa lahat din ng aspects or elements lamang si Fortune. Multis, effective ba references, similes, 'di ba? Sa estilo, sa sulat, sa rhyming, sa lamang na lamang si Fortune doon. Kaya para sa akin, Fortune yun, malinaw. Kay Ismael naman, marami pang kailangang mailagay sa sulat para mas maging epektibo. Yun lang. Fortune.
FLOODWAY Rap Battle League! Shoutouts nga pala sa Sexmers, Koshiwer, Karjisha Man. Maraming maraming salamat. Pero ang boto ng hurado, 3-0 para kay Fortune. Yeah!
Salamat, shoutout ulit Dahagda, Sir Amalite, Terumo, Ponzi, Greater Than, Mista, Pakyo pa rin kay Kedo.
Yo, shoutouts nga pala sa Dahagda, kay Amalite, sa lahat ng mga tropa natin dyan.
Yun. Thank you. Maraming salamat, FRBL. Thank you, thank you.
Okay, wala nang judges na, no? Katulad sa 1 minutes, no? Parang ganun. So ito ating pinaka 1 minutes ng FRBL eh. 'Di ba? Yun. Shoutout ulit kay L ang nag-request ng battle na to. I don't know kung who's him. Baka si Ismael siya, 'di ba? Pero ayun, regardless, sana na mapanood mo tong battle na request mo. Fortune versus Ismael. Kita-kits tayo sa next na review video mga kumag. Peace out.